Hi guys! Welcome back dito sa aming YouTube channel at welcome ulit dito sa aming munting tindahan. So hello nga mga kasari, welcome back. And for today's video, gusto ko lang i-share sa inyo kung ano yung mga ginawa ko or diskarteng naisip ko para ngayong Kapaskuhan, para magdagdagan kahit paano yung ating stocks or yung ating pwedeng maibenta ngayong Pasko. So, yun na nga guys, katatapos ko nga lang pong mag-ayos ng mga ipinamili namin sa Super 8. And may natitira pa ako mga box nito na kaka-deliver lang po ni Kopiko, and mamaya naman <laughs> ay may another delivery na naman tayo from Nestle. Bukas naman guys is dadating yung deliver natin from RGPI and another order from Super 8 kasi ilang araw na rin yung nakalipas nung namili tayo kay Super 8. Ngayon lang talaga tayo nakatapos. And ayun, schedule na rin niya kaya talagang nag-order na rin tayo. Ano nga bang ginawa kong paraan or naisip kong paraan ngayong 2023? Kailangan mas ma-improve pa natin yung pagpe-prepare ngayong holiday season. So, ayan guys, ito is hindi naman talaga na plano na bigla ako nalipat kay Super 8. Napakalaking tulong nga po nung naipon ko kay Super 8. Siguro buong taon na to ay yun lahat yung naipon kong points kasi bago pa lang naman ako napunta or nakag-order kay Super 8. So last year kasi napanood nyo sa mga na-upload ko na mga videos, kay Grocery, kay Puregold, ayan, ganyan ako, dyan ako mga nagpapa-deliver dati and nagpupunta ako sa physical store ni Puregold dati. Ngayon kasi guys ay halos kay Super 8 na talaga lahat yung aking mga items dito. Although medyo may mga mas mataas talaga ang presyo kay Super 8. Tapos, ang binibilhan ko din is dun sa aking isang, simula nagbukas kami ng tinda is namimili na talaga kami dun sa isang wholesaler sa palengke. Ayan, pagpasensya na, Gardo Versoza na. So, yun nga guys. Dahil nung nalipat nga ako kay Super 8, ay naisip ko nga na ipunin lahat ng points na aking makukuha. So, bukod dun sa mga pa-promo or save na ating nakukuha pag may sale sila is meron silang, nakalimutan ko anong tawag dun sa points nila eh. So, ayun nga, every 3,500 ay meron ka ng automatic na points kasi 3,500 yung alam ko, minimum order po kay Super 8. So, habang dumadagdag yan, nasa 4,000, 5,000, 6,000, 7,000, dumadami or nadadagdagan yung points natin.
So, yun guys, ngayon kasi lately, ang naging schedule na namin ni Super 8 or nung ahente ko is Wednesday and Saturday. Tapos, ang delivery nun is Thursday and Sunday. Naging regular na nga yung aking pag-order kay Super 8 and nilaanan ko talaga ng araw kung kailan ako mag-order sa kanya. So, Wednesday, Saturday nga yan. Siyempre, para hindi maapektuhan or hindi tayo mahirapan sa pagbabudget dahil rolling-rolling lang <laughs> yung ating pinagbebentahan dito sa ating tindahan. So, may mga ahente rin tayo na pumupunta dito sa ibang araw. At dahil nga po dun sa mga na-experience natin sa mga nakaraang taon is mas makakapag-prepare tayo dun sa mga nakulangan tayo last year, dun sa mga hindi na natin naibenta last year, sa kung kinulang tayo ng budget last year, ay mas makapag-isip tayo paano natin mas mai-improve, mas maraming items or mas marami tayong pwedeng ibenta at para mas maging mas maraming sales tayo. Nakapag-purchase po ako kay Super 8 ng more than I think is 22,000 and nakakatuwa at napakalaking tulong po talaga dahil 8,000 na lang po ang aking binayaran kay Super 8. Kaya naman guys, nung nag-start ako makapag-order kay Super 8, tapos nakikita ko na kung magkano yung nagiging points ko, is yun nga, naisip ko na ipunin nga itong points na to para nga ngayong Pasko is may mga extra ako, 'di ba, na makapag parang additional puhunan guys to kasi naipon ko lang naman tong points na to. So malaking bagay talaga guys kasi napakalaki din nung 14,000 na yon para maidagdag dito sa ating tindahan. So nakakatuwa lang guys kasi doon sa mga na-order na natin, na pamilihan natin, hindi naman ako naka-earn ng ganito kalaki kahit nga sabihin natin buong taon pa, ay hindi ako nakaipon kahit kalahati man <laughs> nung points na na-earn ko ngayon kay Super 8. Kaya napakalaking bagay and thank you talaga kay Super 8 kasi malaking tulong ito ngayong magagamit ko talaga ngayong Pasko. And regarding nga pala kay Super 8 guys, syempre may mga, kahit naman saan tayo pupuntang groceries is may mga items talaga silang mas mura, may items silang mas mahal. So diskartehan talaga natin kung paano natin to ibebenta or kung ano lang yung ating o-order or bibilin sa kanila. Pero kahit nga sabihin natin na may mga matataas kay Super 8, meron din silang mga pa-promo, may mga less than, may mga 11 plus 1, 6 plus 1. Iba't ibang diskarte nga ang ginagawa natin ngayon para sa preparation ngayong holidays. So ito nga yung ginawa ko guys kasi nga nagkaroon tayo ngayon ng additional puhunan dito sa ating tindahan dahil nga po kay Super 8. So yung nakuha natin yung points is nilalaan ko talaga yung pang alak sana. Pero dahil nga medyo mataas ang presyo ng alak kay Super 8 ay Ipinamili ko na yung dapat pang, ipinamili ko na ng grocery items at yung dapat na ipambibili natin ng grocery is iyon yung ipapalit natin pambili ng alak. So, ayun guys, yung diskarte natin this 2023.
At ito nga, natapos na nga yung ating pinamili. Nakatatlong cart nga tayo dyan, mga kasay. At sa pagre-redeem nga ng ating points ay kailangan lang natin yung Super 8 card, valid ID, at syempre yung mismong tao dahil meron pa tayong pipirmahan.
Hello. Pagod yarn.
Ito nga guys, yung binigay sa aking katibayan na niredeem ko na yung 14,000. May promo savings tayong 217.95 at may additional earn na naman tayo na points na 455 para dito sa ating transaction today.